Hello, nice to see you here again in my channel, Nisa Perlas.
Hello everyone! Welcome back to my channel. So, madali ang vlog na lang ito. Gusto ko lang i-share para aware din yung ibang mga kapwa ko OFW na gustong umuwi na ng Pilipinas for good, na yung programa sa owwa na tinatawag na Balik Pinas, Balik Hanapbuhay Program from owwa is update na ha, especially sa mga OFW from Region 3. You don't need to go Pampanga sa main office ng owwa kasi meron na po dito sa Region 3. May office na po yung owwa sa Malolos, Kapitolyo. <clears throat> So, hindi na po hassle. Okay, fast forward na tayo while nag-mamarites, char, <laughs> marites. Magdi-dinner muna ang lola nyo. <clears throat> First step para how to avail that 20,000 Balik Pinas, Balik Hanapbuhay Program. Siyempre, una-una sa lahat, if galing kayo sa kung saan mang bansa kayo galing, na uuwi na kayo ng Pilipinas for good, much better meron kayong referral. Tapos, pag meron na kayong referral galing sa embassy, kung saang bansa kayo, yung referral na dala nyo is, dadalhin nyo po sa owwa. And then, direct na po yan. Once na may referral na kayo, diretso na kayo, hindi nyo na kailangan maghintay pa ng... Ako kasi on my experience, pagdating ko doon, hindi ko pa, pag-uwi ko ng Pilipinas, hindi ko alam na meron na pala dito sa Bulacan. So, napunta pa ako ng Pampanga, nagbiyahe pa ako ng Pampanga. Pagdating ko doon sa Pampanga, hindi na ako pumela. Ay, pumela. <laughs> Pasya ba? Hindi na ako pumela. Hindi na ako nagpila pa. Dumiretso na ako sa loob ng owwa. And then, inabot ko lang yung referral ko galing sa Philippine Embassy sa Bahrain. And then, ayun, inassist na ako. Binigyan ako ng form. So, number 1, yung referral. Number 2, yung form. Medyo may kapakaano. <clears throat> And then, sa loob ng form, pipill upan ka doon. Bibigyan naman kayo ng instruction kung alin yung hindi nyo pipill upan at yung pipill upan nyo. Kasi meron pang seminar. Hindi yan agad-agad guys makukuha ang 20,000. Until now, hindi ko pa nakukuha. I'm waiting for the call.
After that, ipapaliwanag sa'yo kung alin yung pipilapan at alin yung hindi. Yung hindi pipilapan, gagawin yan during seminar. So, eto na tayo. After mo nang pipilapan, kailangan meron kang copy ng e-travel. Yung e-travel, guys, screenshot nyo yung, kasi sa dito ngayon, pag exit mo, balik mo ng Pilipinas, wala nang tatak ang passport. Except kung pipila ka doon sa manual. Pero ako kasi dumaan ako sa machine, kaya walang tatak yung passport ko. So, ang nangyari, in-screenshot ko na lang yung e-travel. Kasama nung anong oras ka dumating at anong date ka dumating. Dapat ganon. Kasi, di ba sa, yung ganito, yung ganyan. Yan. Hindi yung code, barcode lang. Much better with barcode tsaka yung ano, ang i-print nyo. And then, passport, syempre, yun ang magiging valid ID nyo. And then, doon sa form, ipapakita ko guys ito. Yan, ganyan kadami ang pipilapan mong form. And then, during seminar naman, medyo may kalituhan. Mas mapapadali yung seminar sa'yo kung meron ka ng existing business na ipipresent kumbaga sa seminar. And then, ito ha, take note, pakinggan nyo. Mga requirements kasama ng form. Sa form, nakalagay doon, meron kayong papipirmahan sa barangay nyo. Either barangay captain or secretary. Barangay secretary lang ang allowed na magporma doon sa form na yon. And then, hihingi kayo kung sino man yung pumirma doon sa form na yon, hihingi kayo ng Xerox copy ng valid ID niya with 3 signature. Tandaan nyo po yan para hindi na kayo magtanong. Sasabihin din yan during seminar. Nga, pag-attend ka ng seminar, to follow na lang yung ibang requirements. So, papirmahan mo sa barangay, barangay captain or secretary, barangay secretary with a copy ng valid ID nila with 3 signature. And then, second, picture. Kung meron ka ng existing business, picture together with your business. Especially ako, bigasan. So, dapat meron kang magpapakopy ka ng picture ng bigasan mo together with yourself. Isa yun sa mga requirements. So, yun lang.
So again, once again, be informative para hindi po hassle. So ito, again, uulitin ko yung mga requirements. Much better, meron ka ng referral mula sa embassy, number 1. Second, 2x2 picture, white background. Number 3, picture together with your business kung meron ka ng existing business. Picture copy ng e-travel na naka-indicate kung anong date ka lumabas o kung anong oras ka dumating, sorry. Kasi much better together with the barcode also. And then, fifth, yung signature mula sa barangay, sa inyong barangay, kung saan man kayong lugar. And then, valid copy, valid ID, Xerox copy ng valid ID kung sino yung nagpirma sa barangay nyo. And together with 3 signature. And then, ano pa ba? Parang may nakalimutan pa ba ako? Yun lang ata. <laughs> OEC. Valid na OEC na naka-indicate doon kung kailan kayo nagbayad. Ganon. So, yun lang yung mga requirements na kailangan i-provide natin to avail Balik Pinas, Balik Hanap Buhay program para mapadali po ang inyong pagproseso. And during sa seminar, yung ibang mga nasa loob ng form na hindi nyo napipilapan, pipilapan nyo yan during seminar. So, may computation kasi. So, mas madali ang computation kung meron ka ng existing business. Kasi, grabe guys, first time ko na-experience to at talagang mapapasabi akong, wow. Mapapawaw talaga ako. Alam mo yun, mahirap na magsalita. Kaya, kung gusto mong mag-avail ng program na to, meron ka ng idea kung ano yung mga requirements, kung ano yung gagawin, diba? So, sana makatulong. And pwede nyo po silang i-follow sa FB page. Meron silang FB page. Lahat ng mga taga Region 3 lang ha. Ano ba? Yan lang. So, anyway, yung office pala nila, hindi siya nagpa-pop up kapag sinesearch nyo sa Google. Kasi parang bago pa. Kahit anong search ko, ang lumalabas talaga Pampanga eh. So, pag pumunta kayo ng Malolos, sa Kapitolyo, walang ibang building doon na green. Kahilera po yun ng DepEd.
Sa pinakadulo siya. Yun po yung owwa. Para hindi kayo maligaw. <laughs> Charot. Tulad ko. <laughs> Tanong dito, tanong doon. So, yan lang. Sana makatulong. And again, update ko once na meron ng update din sa akin kung kailan yung releasing. And saka ko sasagutin yung ibang mga tanong kung totoo ba. <laughs> Sa ngayon, hindi ko po masagot kasi I'm waiting din. So, yan lang. Hope you like this video. If you like this video, don't forget to like and subscribe my channel and click the notification bell para updated po kayo sa ibang mga video kong i-upload. Katulad ng mga ganitong issue, ganitong mga senaryo about OFW life, about mga ganitong mga senaryo. <laughs> So, that's all. God bless everyone. See you on my next vlog. Babush!